Sa lungsod ng mga ilaw at pangarap, sa Lumina City, nakatira si Althea, isang modelo na hinahangaan sa sipag at walang tigil na pagtratrabaho. Para sa iba, glamoroso ang mundo niya. Pero hindi nila alam kung gaano kabigat ang pagod na tinatago sa bawat ngiti. Hanggang sa isang gabi, matapos ang isang mahabang photoshoot, habang naglalakad pauwi, biglang nanghina si Althea. Kumalabog ang dibdib, nanginig ang mga kamay, namanhid ang kalahati ng mukha. At bago pa siya makahingi ng tulong, bigla siyang bumagsak sa kalsada. Dinala siya sa ospital ni Darian, ang ex niyang nananatiling pinakamalapit na kaibigan. Halos hindi makahinga si Darian sa takot habang buhat-buhat si Althea. Umiiyak, nagmamakaawa sa mga doktor. Pero pagdating nila, koma na si Althea. At doon, nagsimulang gumuho ang mundo ng lalaki. Habang nananatiling walang malay si Althea, mabilis namang lumala ang gulo sa internet. Bago pa lumabas ang kahit anong medical result, sumabog na ang mga post, komento at livestream. Si Darian ang may gawa nito. Abusive ex. Killer. Gawa-gawa, walang basihan, pero mabilis kumalat. At nangunguna sa panghuhusga ang apat na content creator. Si Jason, na nagkunwaring may CCTV footage daw siya. Si Samantha, na naglakad ng luha sa livestream para lang umani ng views. Si Roger, na puro sigaw at galit kahit wala namang ebidensya. At si Sir Lex, na gumawa ng crime analysis na pawang kathang isip lang. Habang ginagawa nilang palabas ang totoong trahedya ng dalawang tao, si Darian naman ay unti-unting sinisira ng social media. Wala ng trabaho, wala ng katahimikan, wala ng kakampi.
Pero kahit ganon, hindi siya umalis sa tabi ni Althea. Hindi siya bumitaw. Hanggang sa isang madaling araw, tuluyang bumigay ang loob ni Darian. Hindi niya na kinaya ang bigat ng paratang. Hindi niya kinaya ang pagkawasak ng karir. At lalo na, hindi niya kinaya ang takot na baka hindi na magising si Althea. At sa katahimikan ng gabi, kumuha siya ng sariling buhay. Tahimik, malamig, at walang iniwang paliwanag. Pagkalipas ng ilang araw, isang umaga, kumilos ang daliri ni Althea. Unti-unting dumilat ang mga mata. Huminga ng normal. At nang lumabas ang resulta, nagulantang ang lahat. Mild stroke lang. Hindi pananakit. Hindi attempted murder. At walang anumang kasalanan si Darian. Nang maalaman ni Althea ang nangyari, hindi na siya nakapagpigil. Napahagulgol siya sa kawalan at pagsisisi. Huli na ang lahat. Ang mga bagay na maaari pa sana nilang buuin, winakasan ng maling akala at kasakiman ng iba. Biglang tumahimik ang social media. Pero hindi dahil nagsisisi sila. Hindi dahil may natutunan sila. Tahimik dahil may kakaibang nangyayari. Ang pagbabayad, si Jason, habang nag-e-edit ng panibagong expose, biglang nagdilim ang monitor. May malamig na hininga sa likod niya. Isang anino, hindi tao. Kinabukasan, natagpuan siyang nakatulala sa kisame. Patay na. Sa sahig, may marka ng sinusunog na kuko. Si Samantha, live sa kamera, nang biglang magpatay sindi ang mga ilaw. May aninong tumakbo sa likod niya. Isang tili at naputol ang live. Natagpuan siyang wala ng buhay. At sa kamera, may nahagip na anino na may mahahabang sungay. Si Roger, naubutan nakadapa sa mesa. Dilat ang mata, pero wala ng buhay. Para bang may humila ng kaluluwa palabas sa katawan. At si Sir Lex, natagpuan duguan. Sa mismong dingding ng bahay niya, gamit ang sariling dugo, nakaukit ang mga salitang, "Sa akin kayo."
At dito, nagsimulang panginigin ng mga tao. May nagsasabing karma lang yun. Pero sa likod ng bulunan, may iisang kwento ang paulit-ulit na lumalabas. Na sa pinakamadilim na sandali ni Darian, habang sinisira siya ng kasinungalingan, may isang nilalang na nakatingin. Isang nilalang na kumilos, hindi para sa hustisya, kundi para siya ay may makasama. At hanggang ngayon, sabi nila, sa mga patay sinding ilaw ng screen, sa mga gabing tahimik ang internet, para bang may anino na gumagapang sa likod ng mga tao na nagpapakalat ng kasinungalingan. Isang anino na naghahanap ng kasunod niyang makasama.